Hello.
Oh.
Ah, ikaw ano pangalan niyo po?
Ako si Edna Balunsat.
At kayo po?
Marcelo Balunsat.
Okay, meron akong dalawang tanong sa inyo. Meron akong tig dalawang tanong sa inyo. Unahin ko muna si Nanay.
Oh.
Okay, ang una kong tanong ay, ano yung mga bagay na hindi pa alam ng mga tao sa'yo?
Ah, isa ako sa nanay ng isa ako sa nanay ng family friend na hindi nila alam ang mga anak ko doon ay si Micaela Balunsat, ah Maybelline Balunsat, Marvin Balunsat, ah Marco Balunsat, Marjorie Balunsat, at ah sino pa?
Mga diri.
Si Mary Jane Balunsat. Kaso wala siya dito, nasa Australia siya. Ah, working student siya.
Okay, yung pinapakita niyo ba sa vlog, ganun din yung pinapakita niyo po sa personal?
Yes. Kung ano ako sa vlog, yun ang pinakikita ko sa personal. Nakalog, um, mabungangera, malakas ang boses, pero mabait.
Ah, Okay, okay. Next naman, you, ano po yung mga bagay na hindi alam ng mga tao sa'yo?
Ayun nga, yung sa pamitent, yung anak namin dyan. Sinabi ng asawa ko, yung anak namin, tapos, <laughs> tama.
Oo. Hmm.
Tapos ako, simple lang kami, simple buhay lang kami.
Yung buhay.
Nakaraos sa maghapon, masaya, kahit maraming problema, masaya pa rin kami.
Kaya.